Anyway, ayan. So nasa inyong harapan ngayon ay iba-ibang mga Chinese food.
Wow!
Oh, wow!
May hipon.
Paikot ulit!
Sana ako ito.
Ito, akin to.
Dumpling ako.
Pero bago kayo magsimula, kailangan nyo munang paikutin ang Lazy Susan. Kung aling pagkain ang tatapat sa inyo, yun ang kakainin ninyo.
Paikutin ang Lazy Susan.
Ito! Gusto ko to!
Ako din, gusto ko rin hawak na Lexi.
Kaya gusto ko hawak ni Lexi. Ayun.
Yun!
Ayun.
Yun!
Papaikutin ang Lady Susan.
Hindi, ayun na. Ito na, ito na. Okay na to. Okay na to. Okay na to. <laughs> Kaya mo yan,
Ano yan, sibuyas?
Oo.
Sibuyas, oh.
Ako kahit ano, wag lang yung toyo.
Partner.
Wow! Napaka-pogi!
Ang gwapo mo!
Gusto ko rin sa akin eh.
Eh, 1, 2, 3, go!
Oh!
Go!
Ito sa akin! Ito sa akin!
Yan lang! Yan lang! Yan lang! Yan lang!
Ay, kulang daw! Damihan daw natin! Damihan natin! Dagdagan natin, dagdagan. Kulang ba? Kulang?
Kailangan maangat ka pa rin.
Dagdagan natin.
Gong.
Natanggal ang pagiging gangster mo, pare.
Medyo nangangadiri ah.
Alang.
Manok ata to. Anghang. Talaga? Yung sa akin kaya, mang.
Alang.
Manok ata to. Anghang. Talaga?
Sarap.
Talaga? Yung sa akin kaya, manghang?
Alang.
Manok ata to.
Anghang.
Talaga? Yung sa akin kaya, manghang?
Sarap.
Solid.
Toyo talaga!
Don Robert, nawawala ang angas.
Welcome to Running Man!
Welcome! Yan ang welcome drink.
Welcome to Running Man!
Masarap!
Ah, ganito gawin mo. Igawin mo sa tubig.
Alang. Ah! Ah! Sabi mo, maangas ka ba?
Mahalang yun sa akin. Hindi na mainit eh, pero maanghang.
Akala mo,
Gusto mo, palit tayo. <laughs> Hindi na, okay na ako.
Akala mo, saya-saya mo dito, no? Inumin mo yan! Ubusin mo yan!
Ito puro sili eh. Oh.
Yan, lemon chicken yata yan eh, no?
Para ano, wasabi.
Ha?
Ituloy na natin to. Anong next sa kakainin?
Ay, hindi mo pa nauubos.
Kailangan ubusin.
Ito maalat! Ito maalat!
Hindi, kailangan mo ubusin yan. Ubusin, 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 ubusin. One shot, one shot, one shot.
Ang hirap talaga.
Hindi, kailangan nakapikit ka lang, tapos.
Ayan!
Lang. Tapos, Tapos biglayin mo na lang.
Ayan!
Don, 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 Don. Magpalit ka na ng upuan, parang malas yata yan.
Hindi, mag-stick na ako dito.
Sige, bahala ko.